My name is Hot. You can follow me on my to my social channel. Watch. Uzi we'll Adventure. Maroon Tech. Watch. Oh, hi, ganda. Hoy, boss kumain nga na. Sa nga kumisi na. Wala ka, na ng malok. Hoy! Hoy! masikat ka ata kay Duwata, eh. Ay, hindi sasabihin niya. May kanya tayong kwalifikasyon at kanya tayong estado sa buhay. Ang kay Pedro kay Pedro at kay Pedro kay Pedro. Ikaw, yung Okay, how about some drinks? You want drinks? Oh, yeah, I want you. No, Hello po! Mukha lang po akong bahok sa CCTV. <laughs> Pero ang totoo po, nag-aaral po ako. Ano yung wala ma naman wala ma-saying on Facebook. Ano ma? Chupot, chupot lang. Chupot, chupot lang.